Meron na ano?
Ang tagal na.
Okay. May x-ray wala?
Wari ko na x-ray.
Noon pa? Okay. MRI, meron na?
Ano, ba't may MRI?
Check lahat sa spine. Wala naman?
Wala po.
Okay. CT scan meron?
CT scan.
Angiography meron?
Ah, hindi pa.
Angiography. Cardio echo?
Echo?
Oo. Meron na. Puso, makikita yan.
Malimutin na.
Nutrition, kumusta ang pagkain? Okay naman?
Okay naman po.
Exercise, meron wala?
Walking lang minsan. Walking lang.
Fair. Pero wala para kamusta ang tulog nyo?
Ay, masarap.
Masarap pa? Ay, mas maganda pa yan. Very good. Stress sa trabaho, hindi.
Teka muna. <laughs>
Matagal nakadapa eh. Oh, sige, lakad-lakad muna.
Mas,
Ayan, may nasakit pag naglalakad.
ay, masarap.
Ay, masarap agad eh.
Hindi katulad kanina, hindi ko maituwid ang aking likod.
Ah, okay. Oh, ngayon, natutuwid mo na.
Oo.
Okay. Gumaan. Oo, oh. Ano masabi niyo, Nay?
Ay,
Ano masasabi niyo?
masarap na.
Naku po, ay puro sarap ka.
<laughs> Hindi na katulad kanina, ang sakit.
Ayan, tapos na ang session. Ang sakit.